Sa dinami-dami ngayong naglalabasan na adventure scooters mula sa ibang brand, sino ang mag-aakala na maglalabas din ng pangtapat si Yamaha? At hindi lang yan ang nakakapagpa-excited sa mga Yamaha enthusiasts dahil ang adventure scooter na ito ay under sa category ng mga one twenty-five c c. Ngayon nga, nilabas na ni Yamaha Japan ang twenty twenty-four version nitong dual sport na motorsiklong ito. Ito ang motorsiklong tinatawag na Yamaha B W S one twenty-five. Kilala din ito sa tawag na Zuma one twenty-five. Ngayong twenty twenty-four, hatid sa atin ni Yamaha ang mga pinalapad na disc brakes nitong motorsiklo sa harap at likod. Sa harapan, naka two hundred forty-five millimeters na kasi ito, habang ang likuran naman ay two hundred thirty millimeters. At sa taong ito, absent pa rin ang anti-lock braking system. Pero okay lang yan, bumawi naman si Yamaha sa comfort at stability nito dahil mas na-improve na ang frame at ang suspension system. Sa pagkakataon nito, meron na itong dual shock absorber at suspension rear na parehong meron three point one inches na travel. Mas pinalapad na rin ang gulong nito na talaga nga naman swak na swak na sa banking-banking. At hindi lang yan, dual sport pa din ang mga gulong na ito. Ibig sabihin ay pwedeng-pwede nga ito sa mga rough roading at off-roading at akma pa rin naman ito sa mga urban road at urban settings. Minsan lang tayo makakakita at makakarinig ng ganito ka-versatile na motorsiklo. May pormahan nga pala itong parang robot. Unique dahil meron itong twin projector type headlight. Pati ang likuran na view napakaastig. Dagdag accessibility rin dito ang U S B charging port at mga front pockets nito. Hindi rin magpapahuli ang pagkakaroon nito ng malawak na underseat storage. Mas na-optimize na nga rin pala ang makina nitong motor para mas maging efficient at makapagbigay ng performance na hindi ka magsisisi. Ang displacement nito ay one twenty-five c c, four-stroke, single cylinder at meron single overhead cam. Apat na rin pala ang balbula ng makina nito, so expected na maganda na ang hatak nito. At higit sa lahat, naka-liquid cooled na rin, kaya worry-free ka na sa mga overheating issue dahil alam naman natin ang reputasyon ng isang liquid-cooled engine kung gaano ito ka-efficient magpalamig. Fuel injected rin ito, kaya speaking of efficiency sa gas, talagang stand out ito. In fact, ang fuel consumption rate ng motorsiklong ito ngayon ay pumapatak ng fifty-five hanggang sixty kilometro bawat litro ng gas. Matipid na ito sa kanyang kategorya. Kasalukuyang presyo nito ay nagsisimula sa eighty-nine thousand pesos. Ano sa tingin nyo mga bro?